So going na ko sa patuloy kong plan na mag-vlog ngayon mga ka-farm. Doon sa papuntang ano, may nadaanan lang akong karabaw. So nandito na tayo mga ka-farm, mga kapwa ko farmer, di ba? Uh, makikita nyo ang kabuuan dito. Hindi to ano, hindi to Agusan River. Dahil sa lumaki yung Agusan River, siya ang dahilan kung bakit naging lawa or malaking lake ang isang potential area sa rice and corn tsaka vegetable. So halos kawawa yung mga farmer dito mga ka-farm talaga. Uh, area sa corn dahil kaka-harvest pa lang nila uh, last month. So ang apektado sa ngayon ay yung mga nagtatanim na. So sa unahan mga ka-farm, makikita nyo na yung uh, lumaki na yung tubig. O tingnan nyo. Yan ang pinaka main sa Agusan River. So kung mas lalo pa madagdagan yan mga ka-farm, maraming, at dito sa uh, napwestuhan ko ay marami nang apektado. Posible sayang mga ka-farm. Makikita nyo yung mga affected areas. Lalo na doon pag pumunta tayo doon sa kabilang banda ay maraming uh, apektado doon at halos mayroong nine bags na hybrid na nabahaan. So yan, ito yung sa paligid ko ay may gulay. Uh, sari-sari dito ang gulay. Tapos sayang oh, meron nang naabot na ano, tawag dyan, atsal all, all bell pepper. Tingnan nyo, sayang oh, di ba? Tapos dito sa banda sa likuran, posible apektado to. Hmm. Kung lalaki pa ang tubig. So tingnan nyo.
Oh, pinaikot ko tong kamera ko dahil upang makita nyo yung posible na maging epekto or madamage sa baha. Puntahan natin to sa baba mga ka-farm, oh. 'Di ba malaking bunga? Sayang, 'di ba? Imagine niyo, malaking gasto na to mga ka-farm. Hmm. Gasto, uh, insecticide, fungicide. Iwan ko lang kung anong tinitira nilang ano, uh, tawag diyan, mga kontra insekto, kontra sakit, abono. So marami. At dito makikita natin yung nabahaan. Hmm. May natumba sa sobra at lakas ng ulan. So dito manonotice talaga niyo na naabot na talaga legit. So yan, sayang, diba? Grabe, makikita nyo na lulubog na yung iba sa tubig. So di ba kawawa yung mga farmer pag ganito? Lalo na itong tinatawag na ano, o may nagsisimula ng ano, hindi to, kung sakit man to mga ka-farm, ay apektado din ito sa lakas ng ano, araw-araw yung ulan. Madali lang kasi ito magkasakit yung bell pepper o yung atsal. Lalo na dito, kahit yung ito sana na area ay dahil ito ay um, tawag dyan slope areas, maganda siya, pero dahil sa sobrang ulan, araw, halos araw-araw yung ulan, ay uh, ano talaga, hindi natin mapigilan yung pagkatumba, lalo na kung may hangin. Yun, dito. So hindi lang ito ang posibleng maapektuhan kung lalaki pa ito mga ka-farm, oh, ang tubig. Dahil kung uh, patuloy pa ang malakas na ulan, wala namang ulan dito sa banda sa aming uh, barangay, pero doon sa ibabaw at sa uh, malapit na barangay at probinsya dito sa amin ay uh, palaging umuulan. Tapos uh, Kapag ito ay hindi huminto, talagang halos uh, mauubos itong uh, area dito mga ka-farm. Para magmistulang uh, dagat na. So dito tayo pupunta. Ito pa lang ha. Papunta pa lang ito sa ano, dumaan lang at pinakita, pinasilip ko lang sa inyo yung nadaanan ko. Oh, dito banda. Ah, sabi ng may-ari, ah, itong ano na to, ah, talong na to ay halos ten thousand ah, plant ito. At sayang kasi kung maabot ng baha is ah, nung nakaraan ng araw pa sila nag-harvest. So ah, kung ito ay maabutan man so kung sakali ng baha, kawawa talaga yung mga farmer, yung mga high value crops farmer. So dito na naman tayo sa rice area. Tingnan niyo mga ka-farm, di ba? Kung sakali ay ano, sabi ng <laughs> may-ari, puro na lang kung sakali. Kung matagalan daw bumaba yung ano tubig, ah sana mayroon daw ano ah, seeds na ipamimigay. Di ba? Kakatanim lang nila noong akinsi ng Enero. So, grabe mga ka-farm, di ba? Yan, fully planted na yan diha dun sa unahan dahil matapos na yan. Pero paano? Hindi natin mapigilan yung panahon. Grabe, kawawa lahat ang mga farmer. Yeah. Alright. So, hindi tayo makatuloy dyan dahil uh, parang malalim. Mababasa yung ato natin, buta. Kaya balik tayo at ipakisilip ko sa inyo ang laki ng Agusan River. Pasensya na, medyo yung camera natin ay uh, kurog-kurog ba in Bisaya. Dahilan yan sa ano, siyempre binitbit ko lang yan sa kamay dahil mabigat na tong ano ko. To, gaya ng dati, hindi na tayo makatuloy sa unahan dahil ano, sobra ng laki ang tubig. O, nandun sa unahan makikita niyo mga ka-farm, mayroon din, mayroon din niyang mga tanim na mga root crops katulad ng yan, makikita nyo, hindi maganda ang camera ko kaya <laughs> basta ano yan, root crops na kamuting kahoy at saka uh, sweet potato or kamote. Yung nakikita nyo dyan sa likod ng mga uh, straw ng corn straw ay ano yan, tapos na yan nataniman, malaking damages.
sa rice production. Nandito na tayo mga ka-farm. Guys, ipapasilip ko sa inyo ang laki ng Agusan. Yung current ng tubig ay ano, malakas yung current niya. So merong posibilidad na lalaki pa ito mga ka-farm, di ba? Grabe. Now, tingnan niyo mga ka-farm. Ito yung Agusan River na kung saan ito ay kapag lalak-, lumaki ito, maraming mga agricultural uh, production farm na apektado. Hindi rin lahat, uh, hindi na, hindi lang yung uh, agricultural farm yung apektado, kundi lahat, pati yung mga farmer at uh, saka yung mga teacher na naka-assign doon sa kabilang barangay o tinatawag na Barangay Oro. Mahirap talaga dito sa amin kapag ito ay lumaki ang Agusan River. Mga ka-farm, ah, para sa akin hindi na to masyado big deal sa may-ari nito kung ito ay, dahil ito ay naabutan ng baha. Dahil ito ay patapos na, pero meron pa naman pwedeng uh, ma-harvest, pero uh, para sa akin ay hindi na talaga to uh, kawawa yung farmer dahil uh, siguro ten times na silang nag-harvest nito, ang tinatawag na ano, ampalaya. So, pero kawawa pa din dahil yung mga, yung tawag dyan, yung katabi nito is mayroon namang ano, ibang gulay. So apektado pa rin kung ano, lumaki yung tubig. So dito tayo dumaan sa ilalim, parang narong turn tayo guys. So kaya parang lumakad lang tayo ng parang nakadapa. Yan. O, tingnan niyo mga ka-farm, o, di ba? Sayang kung yan, o. Nandyan na yung tubig. Tubig Agusan nandyan na sa gilid. Yung iba ay nasusok na. So sure na sure hindi na yan makaka-recover dahil grabe at very sensitive talaga sa tubig itong tinatawag na gulay na bell pepper or atsal. So kaya ito ang iba ay parang kinakabahan na to mga ka-farm. Kahit nasa ano siya, slope areas, dahil kumakaway na kayong tubig, syempre kinakabahan na yung nasa ibabaw. Maayong buntag everyone.
Dong, apila ko dong, video dong.
Oh.
Hastang kuha ah.
Ay ay ay. Off the record gaw ay lang yang kuan ha basi tayo maglabay unya nga tuwid.
Kap, patay mong kihagbong ka kap ba? Yabidyohan rin ka. Patay mong kihagbong ba? Yabidyohan ka.
So mao ni way sa transportation diri ah, guys. Mga farm.